Minsan sumakay ako sa isang taxi. Bago dumating sa patutunguhan, may dinaanan muna kami. Sabi ko, pakihintay sandali. Dali lang naman, tapos sumakay uli, bumalik ako at pumunta sa destinasyon. Nung dumating na kami, siningil ako ng doble kasi dapat daw double flag kasi pinaghintay ko siya. Sabi niya, hindi naman ganyan ang, sabi niya, ganyan daw kasi ang patakaran nila. Sabi ko, hindi naman ganyan ang patakaran ng LTFRB, yung Land Transportation Franchising Board, na pag isang pasahero, isang flag down, kahit huminto pa at may dinaanan, pinaghintay, isang flag down lang yan. Eh, ganyan daw patakaran nila. Actually, very common yan yung mga ganyang pangyayari na ang amin, amin, <laughs> or ang para sa akin, ganito ang pananaw ko sa mundo, kaya ito matutupad. Eh, tinanong ko siya, wala ka, hindi ganyan patakaran ng LTFRB, pero nakipagtalo siya na ganyan daw sa kanila. Eh, sabi ko, bakit? Wala ka ba sa Pilipinas? Sabi niya, sa Pilipinas. Oh, Pilipinas ka pala, tapos dito sa Pilipinas, ang public transportation ay under the governance, rules and policies ng LTFRB. Anyway, hindi ko siya binayaran ng doble. Sabi ko, gusto mo, punta tayo sa LTFRB, doon natin ayusin to. Eh, hindi naman pumayag. No? Talagang nanloloko lang. Very common yan. Sabi ko nga, no? Tulad nitong South China Sea na maraming Filipino, lalo na yung malapit dito sa Pilipinas na dagat, tawag nila West Philippine Sea. Oh. Sinabi ko na noon na that West Philippine Sea does not exist. Invention lang yan ni PNoy sa Executive Order 29 niya. No? Kasi kung talagang gusto mong palitan yung pangalan niyan, sumulat ka sa International Hydrographic Society, saka kailangan yung buong mundo ay sumang-ayon sa request mo na palitan yan. Eh, hindi nga sumulat sa International Hydrographic Society. No? Kaya lang, para sa karamihan sa mga Pilipino, yan ay West Philippine Sea kasi amin yan. <laughs> Pinaliwanag ko na noon that nobody owns the sea because of the 16th century doctrine that the sea is the common heritage of mankind. No? Talagang pamana ng sangkatauhan yan. Walang nagmamay-ari sa karagatan. Kaya lang ang Pilipino talagang they insist na amin yan. Ginawa ko to ngayon palabas natin na mga Pilipino may sariling mundo dahil recently marami ako nakita sa Facebook na may drawing ng Pilipinas saka din drawing yung 200 nautical miles sa EEZ.
At mga nagsasabi pa na ang mga caption pa doon, "I am a Filipino and the West Philippine Sea is ours." No? Pati yung EEZ, no? Yung 200 nautical miles EEZ, teritoryo daw natin yun. Hindi niyo po teritoryo ang EEZ. Hindi po sakop ng teritoryo yan. Bilang archipelagic country, may 12 nautical miles territorial water tayo. Pero kahit yan ay hindi absolute kasi may rights of innocent passage, no? At saka <laughs> hindi natin napasurvey yan tulad ng paliwanag ko noon. Sa totoo lang, wala nakakaalam kung saan yung 200 nautical miles na EEZ kasi yung procedure dyan, ipasurvey mo tapos you submit the technical data sa United Nations Office of Maritime Affairs. Doon medyo madugo yan doon, kung tapos na doon, saka lang i-define ng United Nations yung 200 nautical miles EEZ. Trabaho ng NAMRIA yan, pero hindi nga tayo nagpa-survey kaya hindi natin alam yan. Kaya lang yun, oh, dinrawing, no? Tapos atin daw to. Proud pa sila. Ang punto ko dito, bakit ganon karamihan sa ating mga Pilipino na very opinionated? Actually, may nabasa ako niya noon na mga Pilipino daw, very opinionated but wrong, mali. But the Filipino would insist on his or her opinion na ito ang tama. Bakit ganyan ang mga Pilipino? Tulad ng signatory tayo sa UNCLOS, may procedure ang UNCLOS, pero ang opinion nila kahit sa mga AM media, no, tama na yon kasi ito yung opinion. Why do Filipinos insist on their opinion even if they're wrong or even without verifying the empirical data kung ano ba talaga? Para bagang may sariling mundo. Kasi, <laughs> pagdating sa dagat kasi may tinatawag na UNCLOS, may mga tinatawag na maritime law, pero hindi binabase ng Pilipino ang kanilang opinion sa empirical facts, no? Kung anong sinasang-ayunan ng mundo, what the world has agreed upon. Para bagang may sariling mundo ang mga Pilipino. No? At ang mundo na yan ay napakaliit, very myopic. O tawag ko diyan minsan baryotic, no? Pasensya na sa mga taga-baryo, <laughs> pero pag sinabi mong baryotic, talagang makitid, no? Hindi malawak at hindi verifiable. Ako bilang academic, ang importante palagi sa akin ay evidence, no? Kailangan ebidensya, lalo na empirical evidence, no? Kaya lang, mga Pilipino talagang they would insist on their opinion as right. Ngayon ang tanong, bakit ganyan ang karamihan sa ating Pilipino na gagawa lang ng opinion kahit hindi nakatugma sa sanlibutan o sa sangkatauhan o sa mga empirical facts that are agreed upon by the world. No? Talagang, at ang Pilipino makipagpatayan sa opinion, kaya nga sa mga inuman, ano, maraming saksakan, maraming barilan kasi hindi magkasundo, kasi yung isa tama daw siya, yung isa tama rin siya. Kaya, and besides, in our culture, we cannot sit down as mature adult and settle things rationally. And recently, may mga nakita din ako mga post, maraming mga pangalan na tagapalaganap daw ng fake news, tulad din na Miss Maharlika, si Glenn Chong, ito ay gawa-gawa ng mga trolls. Ang punto ko dito, kaysa mag-name calling or mag-labeling, why don't these trolls confront this so-called fake news spreader and engage them into a rational discourse? Well, in the first place, paniniwala ko hindi kaya ng utak ng mga trolls na to engage in a rational discourse. Si Bobby Tiglao, no, na mga write-up niya ay really based on facts, empirical facts and international conventions, no? Tinawag ding spreader of fake news. I don't think kaya ng mga utak na mga bansot na utak ng mga trolls na nakipag-engage sa rational discourse. Pero ang punto dito, maraming naniniwala, no? Hindi nag-iisip. Basta sinabing fake news, fake news. No? Bakit tayo ganyan? We're very opinionated. At makitid ang mundo natin. Well, marami na akong palabas na sinabi ko nga ang ito'y mga sugat ng kolonyalisasyon at talagang ginawang bobon ang mga Pinoy. May tatlong main factor yan. Reliyon, edukasyon, at saka kultura. Reliyon, siyempre, we were not allowed to think for ourselves, basta anong sinabi ng pari, yun na yun. At para bagang yung pari, may hotline to God, alam niya lahat ng tama. Nasabi ko sa inyo ilang beses na maraming bobong pari, kaya nga nagtiyaga ako magturo sa seminaryo ng napakahabang panahon. O yan, bilang contribution ko na sana, ito mga seminarista ay mag-isip ng critical na kung magiging pari man sila. Meron din ba, successful siguro may mga seminarista talagang nagising at nag-isip ng critical. At siyempre, lumabas ng seminaryo, yun ang resulta doon. Good for them, no? Nagising sila. Lalo na sa bubulan ng reliyon, no? At sabi ko nga, maliit ang mundo ng mga Pilipino at makitid, no? Halimbawa, ang Pilipino napakalinis sa loob ng bahay, pero sa labas nagtatapon ng basura sa kapaligiran nila. Or kahit sa mga main thoroughfare, maglalagay ng paso diyan o kung ano-anong mga istruktura diyan, sign o Na naglalagay no parking. Bawal po yan. Obstruction yan kasi public road yan. Hindi mo pwedeng, kahit mag-reserve ng parking mo, hindi pwede sa public road, paunahan yan. Kaya lang, tingin nila akin to. No? Ang Pilipino, akin. No? Yung sa'yo, sa'yo, akin, akin, or kahit yung sa'yo, akin pa rin. Why are Filipinos so greedy? Again, religion. Kasi many religion make them feel that they are special. No? Kaya nga mga Pilipino feeling special. Pag sinita, usually reaction, "Hindi mo ba ako kilala? <laughs> Bakit, sino ka ba?" No? Na ganun, no? Pinaliit ang mundo na hindi na nag-iisip. Sa edukasyon, sinabi ko rin na we were engineered to become bobo because of the agreement with the World Bank, IMF. At nagturo ako noon sa isang universidad, sa isang probinsya. Yung universidad niyo, sikat na sikat yun sa probinsya na yun. Pero ang mga research output nila, Diyos ko po, napaka-mediocre. Yun pang isang problema sa mga universidad, karamihan ng mga universidad natin, maliban lang doon sa mga magagaling na universidad, siyempre, no? The culture of research is very weak and mediocre. Kahit the culture of instruction, yung pagtuturo, paghuhubog sa kaisipan ng mga estudyante. Students are not made to think critically. In fact, as a philosophy teacher, yan palagi ang challenge ko, how to make students think critically. Kung napakahirap kasi mula grade school hanggang high school na nasanay sila doon sa banking type of education na memorize, memorize, memorize. Tapos during exam, yun din, the information deposited will be withdrawn without any interest. Kaya yun ang produkto, tsaka kultura na rin, no, na masyadong authoritarian yung mga magulang. Yan sabi nga ng nanay ko noon, pag tinawag ka, tatanong ka lang kung bakit, no? Lumalaban ka na raw eh. <laughs> Kaya nagtatanong ka bakit eh, kung anong kailangan. Kung para sa kanila, sa henerasyon nila, dapat sumunod ka na lang or punta ka agad, huwag ka nang magtanong ng bakit kasi lumalaban daw. Mga ganun ba? So, napakakitid ng pag-iisip ng mga Pilipino dahil sa relihiyon, edukasyon at kultura. At yan ay magpapatuloy sa mahabang panahon pa, no? Very greedy, very, very selfish, no? When people turn on their TV or radio, it's so loud that they're not mindful of the neighbors na madisturbo nila. O ganun din sa traffic, hihinto sa gitna, hindi mo lang iniisip na may sasakyan sa likod na nakakaabala sila. Walang pakialam ang mga karamihan ng mga Pilipino, they're not mindful, no? Kung may madisturbo sila o may maabala sila, ay importante ay sila lang, kanila. Maraming nagrereklamo, matraffic daw. Eh, kung higpitan naman ang enforcement, At silang nahuli, magrereklamo din. Ay, akala niyo ba gusto niyo maayos ang traffic? Eh, gusto nila kasi exempted sila. Yan ang utak ng karamihan sa ating mga Pilipino. Makitid ang pananaw, maliit ang mundo. At ito rin ang nangyayari ngayon sa mga very opinionated position dito sa South China Sea. Ito ang pagkaintindi ko, atin to. Ah. May nakasagutan nga ako diyan noon, tinawag pa akong bobo. Kasi dinrawing niya sa map yung 200 nautical. Kaya atin to, atin to. <laughs> Eh, siyempre mahaba yung proseso diyan. Sabi ko, kailangan pa-survey mo yan, hindi lang basta i-drawing sa map niya, hindi dino-drawing sa map niya. Eh yun kasi ang paniniwala niya. At karamihan sa mga Pilipino naniniwala diyan, atin to. Now, especially in the, <laughs> ano na ba ngayon, 2024, in a globalized world, boundaries are easing up. Ito mga nationalism kasi late 19th century yan, eh, or itong 1930s yung konsepto ni Sun Yat-sen, no, na nationalism. Actually, the concept of nationalism that took height during this period, 1920s, 1930s, eventually resulted to two world wars. German versus the French, the British, no, the Americans, nationalismo. But in this globalized world, those boundaries are disappearing. Eh. No? Yung mga teritoryo-teritoryo na yan. Kaya nga sa Asia dito may ASEAN na, wala nang passport sa member of ASEAN countries, ganoon din sa Europe, sa European Union. Kasi capital moves very fast, labor moves very fast also. Kung mag-boundary-boundary ka dyan, business will be hampered, business will be delayed. So transnational world tayo, no? Wala na yung boundary. Yet ito tayo ngayon, magpapakamatay sa isang shoal kasi atin daw yun. Na claimant lang naman tayo. Hindi atin, ay we cannot even defend that. Sa 2012 standoff sa Scarborough, nag-withdraw ang Pilipinas. That's a form of surrender. Yet ngayon, marami pa nag-i-insist, no? Sina Carpio, sabi according to President Duterte, bobo daw, pretending to be intelligent. <laughs> Pero itong si Tarriela, amin yan, atin yan. Eh, claimant ka lang naman dyan, hindi mo ma-defend yan, sinurrender mo na yan sa nung 2012 standoff. Ngayon, you will insist. Hindi ba sila nagbabasa ng international law? Sa mga common tao siguro, mapapatawad ko pa. Pero former Supreme Court Justice, Commodore in the Navy, no? At hindi lang yan, marami pang academics sa mga universidad natin. Isa dyan sa UP, lawyer pa. Kaya siya nagbabasa yan. Kaya lang, siyempre may kasabihan sa epistemology, Epistemology is the branch of philosophy that deals with the study of validity of knowledge. Kasi anybody can make knowledge claim, but how valid is your claim? May kasabihan, quid quid recipitur, secundo modo recipientis recipitur, vice versa. <laughs> Latin yun. So sa English, whatever is received is received in the manner of the recipient, vice versa. Whatever is said is said in the manner of the speaker. In other words, lahat ng knowledge is, all knowledge are interpreted knowledge. Even though the facts are very glaring, pero we have our own baggages and our interpretation is affected by that baggages or biases. No? Naalala ko, hindi ako reliyosong tao pa sa Bible narrative, no? Nung namatay yung Lazarus and the rich man, nung namatay yung rich man, kasi kausap ni Jesus ng mga Sadducees eh. The Sadducees do not believe in the afterlife. So, when the rich man died, he found out may afterlife pala, may buhay pala pagkatapos ng buhay na ito. So, nakipag-bargain siya sa Diyos na, give me 3 minutes to go back and tell my brothers na may afterlife pala. Hindi pumayag ang Diyos. 2 minutes, hindi rin. 1 minute, <laughs> hindi rin. Kasi sinabi ng Diyos, even if the dead will come back to life, if they will not believe, they will not believe. Kahit mabuhay pa yung patay, kung ayaw nila maniwala, hindi talaga maniniwala ang mga yon. No? And believing because believing is an existential decision. Ganon din siguro sa karamihan sa ating mga Pilipino na kahit andyan na yung fact, very glaring, kung ayaw maniwala, ayaw talaga maniwala kasi ang kanilang paniniwala, ang kanilang opinion ay tama para sa kanila. Ako bilang philosophy teacher, very strict ako sa para sa akin or for me. Pag may nakita akong para sa akin o for me sa papel, bagsak ka agad yan. No? If they want to express their opinion, they say my opinion or the way I see it, o sa pananaw ko, sa tingin ko, pero hindi yung para sa akin or for me kasi you cannot reduce the world to yourself. Sana matutuhan natin mga Pilipino yan. May mundo pa pala na sa labas natin, hindi lang tayo. We are not the center of the universe. Pero marami sa atin, gano'n ang paniniwala. Kaya dahil dyan, palala ng palala ang issue sa South China Sea kasi ginagatungan ng Kano. Last year, na-approve ng US Congress nila yung $500 million Compete Act. Eh, that is $500 million for propaganda to malign China. Kaya mga mainstream media natin dito, yung mga speakers ng Kano dito, sina Tarriela, sina Carpio, sina Heydarian et al., Yan ang mga speakers nila. At mga Pilipino naniniwala. Kasi tulad ng nakaraang episode natin, yung Cinderella Complex, dahil nga sa Cinderella Complex ng Pilipino na binubuli tayo, inaapi tayo, kaya click ang narrative, no? Talagang effective ang narrative. So, paano baguhin yan? Ako, Diyos ko, napakahirap kasi ilang daan taon tayong na-colonize, mga daang taon din na bulok na educational system. Hindi mo mabago overnight yan. At dahil yan, sa tingin ko, we are doomed. No? Talaga magkakagiyera kasi mga Pilipino hindi nag-iisip. Basta na lang naniniwala sa propaganda, malakas pa rin ang colonial mentality, sinasamba pa rin ang Amerikano, no? Tulad ni Bongbong Marcos, nagpapaalila pa rin, nagpapatuta pa rin sa mga Amerikano, kaya we're doomed. Minsan naisip ko eh, kung magkagiyera talaga, siguro kailangan or tinatawag nilang necessary evil. But war is not a joke. Gutom, brownout pa nga lang, mahirap na. Gutom, walang gamot, walang pagkain, walang gasolina, walang kuryente. Maraming namamatay, looting. Ang giyera kasi free for all eh. No, yung mga vigilante, may mga landlord, no? Yung mga may armas, no? Versus walang armas, kawawa, ma-rape, nakawan ng pagkain na inipon nila o pinaghirapan nila. Ganun ang giyera, hindi biro. Pero minsan naisip ko siguro kailangan dumaan uli kasi napansin ko ang henerasyon ng nanay ko, mga lolo ko, no? Karamihan sa kanila wala na. Yung mga henerasyon na dumaan sa pangalawang digmaan pandaigdig, sa Second World War, iba sila, iba mag-isip. They don't want trouble. Ayaw nila ng gulo. No? At saka kahit sa mga gamit, sa mga pagkain, maingat sila. Minsan sabihin mo kuripot. Eh kasi dumaan sila sa gera eh. No? Alam nila gaano kahirap. No? Minsan siguro naisip ko siguro kailangan rin ng mga karamihan sa mga Pilipino na dumaan sa ganitong hirap, yung tinatawag nilang Great Reset. Pero kahit yung mga inosente, kahit yung nag-iisip, mamatay din yan kasi yung mga bala, mga bomba, may nakasulat dyan. To whom it may concern, walang pinipili yan. Mahirap, ano? Pero siguro minsan naisip ko rin na siguro kailangan mangyari. Kasi pag nangyari yan, iwan tayo, makikita na karamihan na iiwan ulit tayo ng Kano. No? Tumakas sila sa Korea, tumakas sa Afghanistan, sa Vietnam, tumakas sa Afghanistan, no? You cannot really rely on them, no? Or sa Ukraine, hindi ba nakikita ng mga Pilipino yan? Eh siyempre, ang pinapaniwalaan nila yung mga ugok din na commentator sa mga AM media, no, sa mga news, sa local news nila, or kahit sa international news, yung mainstream media, yun ang pinaniniwalaan nila na kung ano ang sinasabi. No? They don't really read the more credible sources, but credible for whom?
No? Credible for whom? Kasi yun nga, quid quid recipitur. So siguro, ang isang solusyon ay mag-isip, no? To reach a certain level of critical reflective thinking. Ano bang ibig sabihin ko? Halimbawa, nagtatalo kayo ng kaibigan mo. Sinong magsasabi na ikaw o siya ang tama? Kailangan nyo ng arbiter. Eh, yung arbiter nyo may bias din. Kailangan pa ng isang arbiter. Eh, yung isang arbiter may bias din hanggang umabot kayo sa Santo Papa. Eh, yung Santo Papa may bias din. So, ang tawag dyan sa logic, infinite regress, no? The problem of infinite regress, walang katapusan yan. Sabi ni Jürgen Habermas, mahinto lang yan kung pumasok ka sa isang reflective critical thinking. Anong ibig sabihin niya? Mahinto lang yan pag halimbawa, tama ba talaga ako or mali ako? No? Yan, talagang I examine my own position. Pero hindi ginagawa ng Pilipino yan. Very determined sila kung ano paniniwalaan nila. Actually, hindi lang Pilipino, maraming nasyon din. Pero mas malakas at ito sa mga Pilipino na makitid ang mundo at hindi na edukar, no, ng maayos. Kaya at masyadong relihiyoso, no? Kaya ang mundo superstition pa rin, no? They don't believe in facts, no? Kundi mas naniniwala sila that lives are governed more by superstition than empirical facts, no? Kaya ganoon. So nakakalungkot, no, na may sariling mundo maraming Filipino, at dahil diyan, that will bring our downfall, no? We're doomed because of that.